Hello, what's up mga idol? So ngayon, samahan nyo na naman ako mga idol kasi may tattoo session tayo ngayon. So maliit lang to mga idol. At syempre, shout out sa ating client na muling nagbabalik. So napakatagal niya last na nagpatattoo siya mga idol. So siguro nasa mga 2019. So ngayon pa siya bumalik. You know, shout out ni Idol Buddy. So yon, yung gagawin natin mga idol is magka-cover up tayo konti. Syempre shout out pa din sa old artist nito mga idol sa gumawa. So shout out sa iyo idol. Yun ang request ng ating client na si Idol Buddy na yung parang mukha gagawin daw skull. So yun, kaya syempre yun yung ating ginawa. So yun, at balik tayo dito mga idol. Syempre kakatapos lang mag-stencil. So nag-start na tayo dyan mga idol. Dyan, syempre shout out pa rin sa ating Big Waps cartridges, sa ating sponsor. At syempre kahit maliit to mga idol, yung ginamit kong needles dito mga idol is tatlong klase mga idol, tatlong size. So yung una is 3RL, pangalawa 5RL, tapos yung pangatlo mga idol is 9RM. So yan yung aking ginamit mga idol. Kasi nga kahit maliit lang to mga idol, pero medyo madetalye kasi nga yung skull. Oh, you know. At syempre medyo nahirapan tayo konti dito mga idol kasi yung balat ni Idol Buddy is medyo dark. So may pagka-dark siya, no. Kaya syempre dahan-dahan lang yung ating paghahagod nito. At syempre yung ating ano dito mga idol is naglalaro lang sa 6.5 yung ating voltage dito mga idol. Kasi marami kasing nagtatanong kung anong voltage daw. So yun, 6.5. Oh, I love you daw. <laughs> So yun mga idol, dyan na part, nagha-highlights na tayo dyan. So yung technique ko dito mga idol is mas dinamihan ko yung highlights. Kasi nga medyo dark skin si Idol Buddy. Kaya yun, okay naman. So yun, after ng 2 hours yata mga idol. So 2 hours, 2 oras mga idol. So yan yung ating final result. So skull siya mga idol. So cover up tattoo. And respect pa rin sa old artist na to, no. So shout out sa iyo idol. So yan yung aming final result. So yun. At sa gusto magpatattoo mga idol, PM na kayo para mabigyan ko kayo ng 103% discount. Let's go!